Tinanong ni Mash si Finn kung maaari niyang ipahiram sa kanya ang isang Wallace para sa klase bukas dahil nagdala siya ng burdock na iniisip na ito ay isang Wallace. Hindi makapaniwala si Finn na nilito ni Mash ang burdock para sa isang Wallace, ngunit pumayag na ipahiram sa kanya ang isa. Kinabukasan, sa oras ng klase, ipinaliwanag ng guro na matututo silang sumakay sa Wallace ngayon at kailangan nilang ipasok ang magic energy sa Wallace at utusan ito ng salitang lumipad. Pagkatapos nito ay kailangan na nila itong ice straddle at ayusin ang magic para mapanatili itong nakalutang. Ang mga estudyante ay isa-isang matagumpay na nag-utos sa kanilang Wallace na lumipad, gayunpaman ang Wallace ni Mash ay hindi gumagalaw. Tinutuya ng isa sa mga estudyante si Mash at nagreklamo na pinapabagal niya sila. Pagkatapos ay tinadyakan ni Mash ang lupa, dahilan para tumalon ang Wallace sa kanyang kamay at pagkatapos ay inutusan itong lumipad. Nagulat ang estudyante ngunit sinabi niyang nandaya siya habang lumipad ang Wallace bago niya ito utusan. Pagkatapos ay ipinaliwanag ng guro na susuriin nila kung gaano kabilis ang kanilang kakayahang lumipad at marinig iyon, nagpasya ang mag-aaral na hamunin si Mash sa isang karera at kung sino ang matalo ay kailangang sumunod sa nanalo habang naroon sila. Pumili si Mash at ang estudyante para sa isang karera. Kumpiyansa ang estudyante sa kanyang pagtanggal ng Wallace dahil ginagawa na niya ito mula pa noong middle school. Kinilala ng guro si Mash bilang ang nakabasag ng lock kahapon at iniisip kung kaya ba niyang sumakay ng Wallace. Habang nagbibigay siya ng senyales para sa pagsisimula, kailangan ni Mash ng ilang sandali para matapos na ang karera na ikinagulat ng kanyang kalaban na hindi man lang nagkaroon ng oras na kumilos. Ang guro ay nabigla dahil ito ay isang bagong tala sa mundo. Nagulat din ng iba pang estudyante pero hindi talaga nila makita ang nangyari. Gayunpaman, nakita ito ni Finn ng malinaw. Nang magbigay ng hudyat ng pagsisimula ang guro, inihagis ni Mash ang kanyang Wallace, pagkatapos ay agad itong tumalon at gumamit ng air resistance upang bawasan ang kanyang bilis at mapunta sa Wallace. Hindi matanggap ng estudyante na natalo siya ni Mash. Nagalit ang estudyante, gayunpaman, gumamit si Lloyd Cavill ng mahika para patahimikin siya at humingi ng paumanhin sa kabastusan ng kanyang kaibigan. Nakita ng mga estudyante na kausap ni Lloyd si Mash at napagtanto nila na si Mash ang ita-target ni Lloyd at gagawin siyang unang biktima. Nagpakilala si Lloyd at tinanong si Mash kung gusto niyang maging kaibigan. Narinig ni Mash ang kanyang pangalan bilang Spud Cabbage na nagpainis kay Lloyd, ngunit nagawa niyang itago ito. Ipinaalala ng guro na nasa kalagitnaan sila ng klase at umalis si Lloyd, ngunit sinabihan siyang pumunta dito pagkatapos ng klase. Dinala ni Lloyd ang kanyang kaibigan sa likod ng paaralan at binugbog siya, na nagsasabi na hindi siya maaaring sumunod sa mga utos gaya ng sinabi niya sa kanya na guluhin siya ng kaunti. Kasama ni Mash si Finn at nagtataka kung sino si Lloyd. Ipinaliwanag ni Finn na si Lloyd ay isang estudyante na patuloy na estudyante mula sa Middle School Division. Nagtataka si Mash kung bakit takot ang lahat sa kanya. Sinabi sa kanya ni Finn na si Lloyd ay anak ng isang mataas na miyembro sa Bureau of Magic at kung may tutol sa kanya, mapapatalsik siya.
Pagkatapos ng klase, gumawa si Mash ng ilang mga cream puff na napapansin na minsan ay nakakatuwang gumawa ng mga ito ng mag-isa. Habang kumakain, pakiramdam niya ay may nakalimutan siya. Samantala, galit na galit si Lloyd dahil hindi nagpakita si Mash. Kinabukasan, habang nasa isang pahinga sa pagitan ng mga klase, nakita ni Mash ang kanyang aklat-aralin sa nasira. Lumapit si Lloyd kay Mash at nagtaka kung bakit hindi siya sumipot kahapon at humingi ng tawad si Mash na nagsasabi na gumagawa siya ng cream puffs. Narinig ni Lloyd na si Mash ay naglalayon para sa Divine Visionary at ipinaliwanag niya na siya ay mabuting kaibigan ng Vice Principal at maaaring magbigay ng ilang magagandang salita para sa kanya. Natuwa si Mash dahil nangangahulugan nito na matutupad niya ang kanyang layunin at magsimulang sumunod sa mga utos ni Lloyd, magdala ng mga gamit para sa kanya, maglinis ng kanyang sapatos, magpamasahe sa kanya at marami pa. Sa susunod na klase, nakita ni Mash ang isa pa sa kanyang mga aklat-aralin na punit na naman. Tinanong niya si Finn kung pwede mahiram ang kanyang aklat. Sinubukan ni Finn na sabihin sa kanya na maghanap ng iba, ngunit hindi nakikinig si Mash at umupo sa tabi niya. Pagkatapos ay pinasalamatan niya ito sa pagpapahiram sa kanya ng Wallace at binigyan siya ng ilang cream puffs habang binabanggit din ang magandang magkaroon ng kaibigang tulad niya. Maya-maya, binuhos ni Lloyd ng tubig sa sahig at sinabihan si Mash na linisin ito. Habang nagpasya si Mash na gawin ito, umalis si Lloyd na sinasabi sa kanyang mga kaibigan na hindi niya gusto ang guro at maaaring hilingin sa vice principal na tanggalin siya. Maya-maya, sinabi ni Lloyd na naiinip na siya sa mga textbook at sinabi kay Finn na gusto niyang sunod niyang sunugin ang mga damit ni Mash. Sinabi sa kanya ni Finn na hindi na niya ito magagawa. Nainis si Lloyd at sinabing nagkamali si Finn at kailangan niyang bumaba at humingi ng tawad. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang mahika kay Finn dahil hindi sinasadyang nakita ni Mash ang aklat aralin ni Finn, lumibot siya upang hanapin siya upang ibalik ito. Pagkatapos ay nakita niyang duguan si Finn habang ginamit ni Lloyd ang kanyang mahika upang pilitin siyang yumuko at iuntog ang kanyang ulo sa sahig. Nagtataka si Mash kung ano ang ginagawa niya at ipinaliwanag ni Lloyd na humihingi siya ng tawad. Pagkatapos ay sinuri ni Mash si Finn, ngunit sinabi niyang ayos lang siya. Umiiyak si Finn habang inaamin niya na sinira niya ang kanyang mga aklat-aralin. Inutusan siyang gawin ito at natakot siyang sumuway. Pakiramdam niya ay kailangan niyang humingi ng tawad kay Mash habang patuloy siyang tinatawag ni Mash na isang mahusay na tao at isang mabuting kaibigan. Sinabi ni Lloyd na dapat din siyang humingi ng tawad sa kanya. Napansin din niya na papunta na siya para kumain kasama ang bise punong guro at iniisip kung gusto ni Mash na sumama sa kanya. Pagkatapos ay lumakad si Mash kay Lloyd at hinawakan ng kanyang ulo at hinampas siya sa sahig na sinasabing siya ang kailangang humingi ng tawad. Sinabi ni Finn na mapapatalsik si Mash, gayon pa man iniisip ni Mash kung malaking bagay iyon. Habang tinitingnan niya ang na-knockout na si Lloyd, napagtanto niya na maaaring malaking bagay ito at maaaring may nagawa siyang masama. Pagkatapos ay nagpakita si Vice Principal Farman Kregos at kinumpirma na may ginawang masama si Mash. Ipinaliwanag ni Farman na ipinagkatiwala sa kanya ng ama ni Lloyd ang kanyang anak at nasaksihan niya ang lahat ng ito.
Magsasagawa ng school conference si Farman tungkol sa mga tungkulin ni Mash at Finn sa insidenteng ito. Tinatawag silang mga idiot ni Farman at ipinaliwanag na magkaiba sila ng katayuan sa lipunan na nangangahulugang iba ang kanilang pagtrato. Pagkatapos ay tumakbo si Mash at tinamaan si Farman sa mukha gamit ang kanyang tuhod. Ipinaliwanag niya na si Farman ay tila hindi bukas sa pangangatwiran, kaya hindi niya napigilan. At habang inaatake na niya ang isa, ang pag-atake ng isang segundo ay hindi magkakaroon ng malaking pagkakaiba. Sinabi ni Farman na paalisin niya siya para sa pag-atake at sinubukang gumamit ng mahika, gayunpaman, idinikit ni Mash ang putik sa kanyang mukha. Habang si Farman ay nalilito kung saan nanggaling ang dumi, si Mash ay naghukay ng isang butas at pagkatapos ay pinulot at inilagay si Farman dito at sinimulan siyang ilibing. Sinabi ni Farman na hindi siya makakatakas dito, ngunit pinutol siya ni Mash na binanggit na habang maaari niya itong paalisin anumang oras, maaari niya itong ilibing anumang oras. Pagkatapos ay ililibing siya ni Mash habang sinisigawan siya ni Farman na huminto. Nang maglaon, ipinatawag si Mash sa harap ni Wahlberg Baigan na nagsasaad na dapat malaman ni Mash kung bakit siya naririto at hinuhulaan ito ni Mash dahil ginamit niya ang kusina upang gumawa ng mga cream puff nang hindi nagtatanong. Ipinaliwanag ni Wahlberg ito dahil sinuntok niya si Lloyd at inilibing si Farman. Dahil nakikita ito ng Bureau of Magic bilang isang problema, nagpadala sila ng abiso kay Wahlberg na paalisin kaagad si Mash. Ipinaliwanag ni Wahlberg na ang Bureau of Magic ang pinakamataas na legal na autoridad ng bansa at ang pangunahing bahagi ng kanilang organisasyon ay ang Divine Visionaries. Sigurado rin si Wahlberg na alam ni Mash na si Lloyd ay anak ng isang mataas na miyembro ng Bureau at may nagawa siyang hindi mapapatawad. Gayunpaman, nalaman ni Wahlberg na ang isang mundo kung saan ang pag-aalaga ay nasa isang dehado ay mas hindi mapapatawad, at sinusunog ang Mash Expel Notice. Nag-aalala si Wahlberg sa kasalukuyang kalagayan ng mga bagay sa mundo, kaya naman kinuha niya ang posisyong ito ilang taon na ang nakararaan. Mayroong ilang mga tao tulad ni Mash na handang isakripisyo ang kanilang sarili at kumilos. Siya ay umaasa na ang isang tulad ni Mash balang araw ay magiging isang divine visionary dahil ang kanilang tungkulin ay maingat na isaalang-alang kung ano ang nais ng mga tao. Sinabi ni Mash na naglalayo na siyang maging isang divine visionary. Ipinaliwanag ni Wahlberg na para mapili bilang isang divine visionary, dapat siya ang nangungunang mag-aral sa akademyang ito at nangangailangan iyon ng pagkuha ng sapat na mga barya sa pamamagitan ng mga gawain sa paaralan at mga aktibidad. Habang patuloy na nagpapaliwanag si Wahlberg tungkol sa mga barya, napansin niyang nahimatay si Mash dahil napuno siya ng impormasyon. Matapos magising si Mash, sinabi ni Wahlberg na kailangan niyang mangolekta ng mga barya habang siya ang hahawak sa bise punong guro at sa Bureau of Magic. Sa pag-alis ni Mash, sinabi ni Wahlberg sa kanyang sarili na magkakaroon si Mash ng isa pang problema na kakaharapin niya sa kalaunan, gayunpaman naniniwala siya na malalampasan ito ni Mash. Hindi nakatanggap ng parusa si Mash at sa pagkatalo niya kina Lloyd at Farman, kinilala siya ng ibang mga estudyante. Pagkatapos ay lumapit si Tom Knowles kay Mash at inalok siyang kumatawan sa dorm ng Adler sa isang laban ng duelo. Nang makita si Tom, ang mga batang babae ay nagtitipon at nasasabik na napansin na siya ang duelo M V P ng taon noong nakaraang taon.
Nagtataka si Mash kung ano ang duelo at ipinaliwanag ni Tom na ito ay isang laro kung saan ginagamit nila ang kanilang mga Wallace at ito ang numero unong sport sa Magic Realm. Sinubukan ni Mash na ipaliwanag na hindi siya marunong sumakay ng Wallace, ngunit tumanggi si Tom na makinig at patuloy siyang iginigiit na makipaglaro sa kanila at bukas na ang laro. Dahil hindi makatanggi si Mash, napagtanto niyang mas siksik si Tom kaysa sa kanya. Sa susunod na araw, magsisimula na ang laro sa pagitan ng Adler Dorm versus Lang Dorm. Habang nagpapatuloy ang laro, napansin ng audience na hindi lumilipad si Mash. Muling sinubukang ipaliwanag ni Mash na hindi siya marunong sumakay ng Wallace, ngunit sinimulan siyang bulabugin ng mga manunood at binato siya ng mga bagay, sa pag-aakalang siya ay umiikot at ayaw pang ang naroon.